Pinababantayan ng komite sa Kamara ang pitong opisyal ng Office of the Vice President sakaling lumabas sila ng bansa. Hindi pa rin kasi sila humaharap sa pagdinig sa Kamara para sana sagutin ang issue sa paggasta ng confidential funds ng O V P at ng DepEd. Nasa frontline ng balitang yan, si Marianne Enriquez.
And uh, Congresswoman of First
Pormal nang humiling ang House Committee on Good Government sa Department of Justice para maglabas ng lookout bulletin laban sa pitong opisyal ng Office of the Vice
Honorable Flores, uh, administer the oath of the uh, invited guests and
Mister Chair, yes.
President at Department of Education. Pinatatawag sila ng komite para sumagot sa paggasta ng confidential funds ng O V P at ng DepEd. Layon daw nitong i-monitor ang mga opisyal sakaling lalabas sila ng bansa.
Read our letter invitation sent on September Satellite office deeds were in
Wala naman daw pending na kasong mga nasa listahan, pero nakatanggap daw ng impormasyon ng komite na may ilang opisyal na nagtangkang umalis ng Pilipinas.
As this committee made a prior po tayo ay uh, interesado hindi lamang po tayo yung
Kung hindi pa rin daw dadalo ang mga nasabing opisyal sa pagdinig bukas, mapipilitan daw ang komite sakaling may magmosyon para ipakontempt sila.
put together based on the different documents submitted by C O A in compliance to the subpoena duces tecum.
Papahanap natin. Pag na-cite sila for contempt, ipapahanap natin sila.
Prior determination will set out the parameters.
Nanindigan naman si House Committee on Good Government Chairman Joel Chua na mayroong grounds for impeachment laban kay V P Sara Duterte.
If I can other issues concerning its budget utilization. Uh,
Office of the Vice President attached a copy of the rules um, in aid of legislation.
Nakitaan kasi ng betrayal of public trust at graft and corruption ang hindi maipaliwanag na paggasta ng O V P at DepEd ng confidential funds. Tingin ng ilang kongresista, may kinalaman ang patuloy na pag-iwas ni V P Sara Duterte sa pagsagot sa confidential funds ng kanyang mga opisina sa pagbaba ng ratings nito.
Marcos in case he wins.
Nauna nang iginiit ni V P Sara na paninira ang panggigipit sa kanya at pilit na pag-ungkat sa paggastos ng kanyang opisina sa confidential funds.
And of course, yung conversation.
Pero para sa mga kongresista,
Paano ka pagtitiwalaan ng ating mga kapwa Pilipino kung hindi mo sinasagot yung mga tinatanong sa'yo?
wala pang sagot ang D O J sa hirit ng House Committee. Nagbabalita mula sa Frontline, Marianne Enriquez, News five.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.